Oh my... What the hell? What? What? Oh my God!
Sinungaling ka?
Kapal ang mukha niyo?
Mas makakapal ang mukha mo. Nasa ospital ang kuya namin ng dahil sa'yo.
Excuse me. Kami ngayon nagbabayad ng hospitalization ng mga victims. Ano ba kino-complain ninyo? Alam niyo kayo talaga mahihirap? Ang dami niyong reklamo. Mga mukha kayong pera.
Ah, ganoon.
Oh my God! Oh my God! Ah, sakit! Ah! Oh my God! Ah! Ah! Oh my God! Ah! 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 Get your filthy hands off me, you witch! Ah! Ah! Oh my God!
Anong ginagawa niyo?
Oh my God! Oh my God!
Uy, tama na yan! Ano ba? Anong ginagawa niyo? Muntik mamatay ang kuya namin na dahil sa anak mo. Kriminal siya?
Tumigil nga kayo!
Kayo ang tumigil, ha? Bayadan niyo kami, mga mamatay tao!
Tama na! Pag-usapan na lang natin to!
Iwan, na ilayo mo dito.
Joanna, let's go.
Balik niyo yung babae niya dito!
Ba? Anak ko! Please lang, ha? Umalis na kayo. Kung ano man ang naging problema, inaayos na to ng kumpanya. At nag-apologize na rin si Joanna, hindi ba?
Aba, di niyo kami madadaan sa mga peking sorry niyo!
Kung hindi kayo alis dito, ipapupulis namin kayo!
Ano? Layas!
Mari, okay ka lang ba? I'm good.
Akala nila urungan ko sila? Oh, God.
Walang magagawa yung pagpatol mo sa kanila. It'll only make things worse. Mauna ka nang umalis dito. Babalikan ko pa sina Mama at sabay no sa kanila. Ang importante, makaalis ka na dito. Okay? Just go.
Fine.
Hello, Lola. Pauwi na po ako. Bakit po may nangyari po ba?
I have something important to tell you tungkol sa nakaraan mo. Hintayin kita dito sa bahay.
No, no. Go inside the house na. Doon ka na maglaro sa loob.
Ayaw, hintay ko ate.
Tigas naman ang ulo nitong batang to eh. Bahala ka na nga dyan.
The nerve ng mga squammy na yun na ipahiya ako. They will never get away with this. Huh. Isa ka pa. You and your sister are the pain in our lives.
Nono! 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 Nono, nandito si Ate. Gising. Nono! Diyos ko, Nono! Tulong! Tulong!